Mga pare, <clears throat> habang nagpupunta tayo sa banda doon at banda dito ay madamo, oh. Papakilala ko ang gamit natin. UL setup pa rin tayo mga pare. Ang rod natin, Elito Bingkik 7 Auto. At ang reel natin, Shimano FX 1000 series. Loaded siya ng Ricky Maru 6LB. At ang lure natin, ito. Ultong hipon, galing kay Van Fishing, 8 grams. So, <laughs> lalim. Unang hagis nga pare, habang naglalakad tayo. Sana meron. Ayun, may nakita ko nagtatalunan na isda. Subukan ko hagisan doon. Baka sakali. Fish on. Fish on mga pare. Ano to? Ano pa? <laughs> Liit. Release natin. Lapu-lapong maliit. Bye-bye. Malaki ang kukunin natin. <laughs> Fish on. Huh? Grouper ulit to. Liit. Ay, oops, sorry.
Oh. Release natin. Palit tayo ng lure. <laughs> So mga pare, nagpalit tayo ng multong hipon din, 8 grams, galing pa din kay Van Fishing. Ito, yellowhead. So sana ito yung susi <laughs> para makamama mga pare. Bigyan mo lang ako ng dual or balo. Bawing-bawi na mga pare, no? Yun lang, uwi na agad. Medyo high tide eh. Oh, shit. Strike. Ay, fish on mga pare. Dito pa pala siya. Uy, barakuda. Barakuda. Oh. Okay. Okay, landed mga pare oh. May strike siya, buti. Nakuha pa natin. Okay. Okay. Fish on. Uy, oh. May mga barakuda dito. Paghagis, sinalubong <laughs> agad mga pare. Nice. Marami sila dito ata.
Oh. Laki oh. <laughs> Dalawang sunod. Nice mga pare. Oh. Dalawang sunod. Kabuhol-buhol na sa akin yung line. <laughs> Ayos. Hindi na rin masama.
Yung tayo, ano eh, isang araw lang eh.
Saglit lang yung sakit. Kaso matindi.
Yung dikya, di, mas matindi yung dikya. Yung dikya, isang linggo.
Allergy ka pare eh.
Kung ano, kung suswerte ka, 2 linggo.
Sa akin hindi naman nagkaganon. Basta sunog lang yung balat ko.
Sa'yo?
Pero hindi siya nagtubig.
Ba't kaya sa akin?
Oh, fish on. Ay!
Ay, putang ina, pre! Pre!
Pinaglaruan ko pa pare.
Tang ina. Balo, no?
Oo.
Diyan pa siya?
Pinaglaruan ko.
Nakawala.
Oo. Ang laki nun.
Talaga, pre, hindi mawawarak yung mga ano, pero gaganda yung sabi.
Sabit yung pare ah.
Hindi, gaganda nga yung sabi.
Mm.
Yung ano,
Ito na. Huwag paglaruan. Ano to?
tang ina, ay, puro nga ba yata, pre?
Sauce?
Ang ina, ilang araw ka nang na, puro mahaba ko niya.
Oo nga pare. Ginalingan pare. Sauce. Oh. Kala ko ano. So yun mga pare. Uwi na tayo. Uwi nakawala ng isang sauce pare oh. So nakatatlo tayo. So yung isa nakawala. Kaya uwi na mga pare. Total naka experience ulit tayo ng hilahan. So hanggang dito na mga pare.